Adin malaba sa burikat nga nabot sa Amerika por to di video day. So nag-exercise inyong auntie day do nagadlaw day ko mag-exercise diri day, bahalag diwang day, bahalag mura nagtikling. Masige gyapon pa sexy day kay sos lami ra ba kay tagbana day. Dapat lang living o healthy beta bayot no, ignore po tagniwang na pag exercise. Alam magmahiya na ka mag-exercise, tambok na ka, lisod na ka ginhawa bayot. Oh, unya pag manog massage nag-exercise ang burikat kay gikapoy. Unya nanguli na mi day, gipangita na ni David among sakyanan day. Kay anak ko siya gigutom na ko mag every time magtan-aw ko sa akong bana day, magbasa lagi ko day. Ngano man na day? Magbasa ko pirmi day. Unya day nangiabot ami aning pizza day kay gigutom na gyud ko day. Mo na pag human og exercise day mo kaon dayon. Unsa pa man oy giatay pag abot sa balay tirahon, di ba? So mukaon day, nagpa-order ko pizza day kay gigutom na gyud ko day. Nya duol ra man ni diri sa mong sa gym day kay kuan na di tulo ra kalikang day. Nagdala pag gyud sakyanan no. Mo ning naong sa nagiga gym day og gaw sa ni murag naog haros-haros ang naong day. Laban ni bayot. Pag human bayot, namili na ko bayot. Giatay gikapoy ko yaw-yaw da. Namili na ko day pagkaon day, ingon si angkol pagdali daw day. Pagdali og pamili kay murag dugay kay ka mamili. Unya wa pa tao diri bayot, sunuras ra bayot oy. Unya daga order na mo day, ako gid ang una day kay ang bana day pirmi ako ang boss day kunuhay. O di ba? So nakapili na ko pagkaon ako nang gitudlo sa iya. Unya nang gawas sa pud day kay nakakita na pud kog matcha day. Milk tea dito pikas day, silingan day. Oh, so nisulod na pud ko day. Di ba? Sus, kapoy kay exercise bayot. Basta mag-exercise ko bayot. Pag abot sa balay, alam na. Wala magdugay-dugay man nung kaon jud ka. Kay sikag exercise, pag abot sa balay, exercise pa, patawaron pa ka. Bana mo order jud kag unsa-unsa diha. O namili na ko diri day, boba kung gikaon bayot ay giinom gipili. Oh, di ba? Lami kay na day. Unya si uncle day mobayad na siya day. Oh, unya mong number 67 bayot. Gulat-hulat ko bayot nya mili pa ko pagkaon day kay murag gigutom pag gyud ko day. Ingani ko day. Masige ko kaon. Nya way katambukan bayot unsay tawag ana? Gigaba-gabaan sa lagay. Da tagam. O di ba? Gibidyohan ko sa kong bana day nya day naabot ang milk tea day. O gikuha na ni uncle, gihatag niya sa ako abayat kalami sa kong bana. Uy, magbasa gyud ko pirmi pagkani ako makit-an ba. O unya mo balik kami dito day, kuhaon na namong pizza bayot. Kung naluto na ba tong pizza ug manok? Kay gigutom na gyud kay ko ganina ra ko gigutom, akong tiyan gatukoy-tukoy. Before ko niadtog gym ni kaon gihapon ko day sa isa ka adlaw ikalima lagi ko mokaon ay sig pangutana diha. O nya nilakaw na pod mi day kaning ngita na pod mi pagkaon day, ingana lagi mi abot ang giday ay tiyan na ni day. Muna kung bana day mo mis kadako day kay ako day sig kaon siya tikaon sa akong sobra. Unya kaon na pod mi day. Mao ni day ba mo exercise sige lag kaon <laughs> giatay. Ana yun ang life bayot. O nya nabot kami sa balay na si Mader, o nya nigukod among iro no nga nagsundo sa mua, o nya nagdala mig pizza para everybody.